Halos lahat umano ng mga senador ng nakalipas na Kongreso nagsingit ng hindi bababa sa one hundred billion pesos sa ilalim ng twenty twenty-five national budget noong nineteenth Congress. Itong ibinunyag ni Senador Ping Lacson base umano sa mga nakalap niyang mga dokumento na naka for later release o F L R. Ibig sabihin, nag-allocate sila pero not necessarily na nagamit o na-release. Sinabi ni Senator Lacson, hindi pa niya nakikita ang buong listahan ng mga kongresistang nagsingit din. Nagsingit din sa budget dahil mahaba pa ang naturang listahan. Pero mas malaki pa raw ito sa pork barrel noong nadiskubre ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Paglilinaw naman ni Lacson, hindi otomatikong iligal ang insertion. Nagiging questionable na lamang ito kung aabot na ng limang bilyon hanggang siyam na bilyong piso ang individual insertion.